Nanay Susie, yan po si Tatay Jimmy. Nagustuhan niyo ho ba siya? Siya ba yung tipong ide-date niyo? Akyat o baba? Pakisabi po sa micro. Baba! Nako, baba daw. Maraming salamat, Tatay Jimmy.
Opo, thank you po.
Opo. May gusto po ba kayong sabihin kay Nanay Susie?
May mensahe po kayo kay Ate Susie?
May mensahe po ba kayo?
Kay Nanay Susie, may mensahe po ba kayo sa kanya?
Sige.
Ano ba may mensahe ko?
Ano po?
Ah, may gusto ba kayo sabihin?
Okay lang. Thank you. At nagki, ka, nagkakilala tayo.
Oh.
Wow! Maraming salamat, Tatay Jimmy.
Salamat. Thank you po.
Okay. Kung ikaw ang papipiliin, paakyatin mo ba si Tatay Jimmy o pabababain?
Oo.
Ano po?
Bahala na kami.
Ano po doon? <laughs> Ano po doon?
Oo, bahala na kayo. Oo.
Alin doon? <laughs>
Oo, bahala na daw si Batman. Sabi ni Gogoy. Okay. Para kay Tatay Bodel. Ay, hindi. Doon muna tayo kay Tatay Jose. Tatay Jose, kaway-kaway nga tayo kay Nanay Susie. Ayan. Anong nararamdaman mo sa kanya base sa kanyang itsura at sa lahat ng narinig mong sinabi niya? Akyat o baba?
Akyat!
Oh, akyat!
Oy!
Oh!
Pinaakyat kayo! Ta- Mang Jose!
Akyat daw. Si Tatay Bodel ay nag-aantay. Eh kung siya, base sa nakita mong itsura niya at sa lahat ng nalaman mo sa sinasabi niya, akyat o baba?
Akyat!
Ay, akyat din!
Ay!
Si Nanay madupang. <laughs> Ayaw ng kasal pero gusto dalawa-dalawa.
Baka naman isa para sa
Oo.
Baka double
kanya.
Dalawang gustong ka-date.
date yan.
Dalawa ang gusto. Di, baka naman yung isa ay para sa'yo.
Oy!
Yes naman.
Oy!
Ah, talaga ba?
<laughs> Gusto mo ba ng double date para magkasama rin kayo ni Bestie?
Pwede naman.
Oy! Ay! Double date, oh!
Okay. So, Nanay Susie, okay ba sa'yo ang double date?
No.
Ay! <laughs>
Ayaw niya.
Sorry.
With my bestie, yes.
Oo. Ah, with bestie.
Your bestie, yes.
With my bestie.
Yeah. We have two guys there. You will date the one, one of those two guys and the other one mapupunta sa kanya. Okay ba sa'yo yun?
Okay.
Okay sa'yo yun?
Ay.
Hindi.
Ay, bakit?
Ayaw.
Ay, ah.
Ayaw mo.
Alam mo ko, Ay,
Vice, hindi pa ako ready.
Ah, okay.
di pa ready.
Hindi natin pipigilin si nanay.
Wag, wag po.
Hindi pa. Oo. Kailangan muna, ano bang hinaantay natin? Mammogram, lahat.
Bestie muna.
<laughs> Ah, si Bestie muna. Okay. <laughs> Okay. Nanay, isa lang po dyan na kailangan yung piliin. Kaya kailangan sabihin nyo ang pangalan ng gusto mong makadate. Sasabihin nyo po, ang gusto kong makadate ay si. Yun po. Tatay Bodel, kaway kayo kay Nanay Susie. Ayan po si Tatay Bodel. Ayun naman si Tatay Jose. Tatay Jose, kaway! Sino po ang gusto nyo makadate? Nanay Susie.
Tatay Jose.
Tatay Jose ang pinipili.
Ay!
Congratulations! Maraming salamat kay Tatay Bodel.
Thank you po, Tatay Bodel.
Thank you po, Tatay Bodel.
Best friend Gogoy, maraming salamat po sa pagsama sa amin.
Salamat din, Vice. Natutuwa ako at nakita kita ng personal.
Yeah.
Masaya po akong nakasama kita ngayon. I love you. Congratulations, Nanay, Jos- Nanay Susie! Step in the name of love! Nanay Jose, congrats! Magde-date na kayo! Ang pag-ibig hindi kailanman lilipas sa pusong may pag-asang wagas. Ito ang Step in the Name of Love.
In the name of love.